Happy 3 months, baby! So, yan mga par. Today is Saturday, August 23. So, 3 months na yung anak ko mga par. 3 months na! Guwang! Are you? Guwang, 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 guwang. So, <laughs> yan mga par. Wala kaming pera mga par. Kasi actually mga par, kung meron kaming sweldo kahapon, plano ko mga par na bilhan siya ng cake. Pero, <laughs> wala kaming pera mga par. <laughs> So, bebe, wala tayong pera. <laughs> Tingnan niyo, wala nakatingin sa camera, oh. So, wala kaming pera mga par. So, wala tayong pera, bebe. Yeah. Oh. So, plano ko talaga mga par, bilhan ng cake tan mga par. Kasi nga, 3 months na. Ang bata. Ang dali ng araw mga par, no? Nung May, nanganak siya, tapos nanganak siya May 3. So, ngayon, August 3, August 23 na. Ano, May 23, ngayon, August 23 na. Oh. Mga abi, oh. Nakatingin siya mga par. Wala tayong cake. <laughs> Walang cake mga par. <laughs> Wala kami pera. Ang saan tama. <laughs> Actually, mga par, wala talaga mga par. Ah. Ay, nako. <laughs> Wala tayong pera. Wala tayong pera. <laughs> Thank you, parang. Oh, si Bibi. Oh, tingnan niyo. So. Nag-smile pa yung anak ko, mga par. So, sayang mga par, wala kami talaga. Walang wala. So, siguro pa next month na lang siguro mga par, or kasi nga yung sahod ng mga par next week pa. Next week. So, wala. So, wala talaga mga par. Lain mo yun mga par. So, wala ang kwarta si Papa, walang kwarta, walang pera. So, pasensya na bebe, hindi tayo makapili ng cake sa'yo kasi nga wala tayong pera, bebe. <laughs> O, tingnan niyo. So, saan niya na? Oh, sus. Grabe mga par, ang likot niya mga par. Ito yung likot nito yung mga par. Happy 3 months! I love you. Happy 3 months, baby Sunday Scarlett. Ah, smile. Happy 3 months, baby Scarlett. Are you happy? Oh, 3 months na. 3 months na yung baby. So, 3 months na. So, ayaw baro. <laughs> 3 months na yun mga par. Akalain mo yun mga par. 3 months na. Oh. So, yan mga par. Walang pera. Plano ko mga par, bili ako ng cake para sa kanya. Tapos lagyan ko ng happy 3 months baby Scarlett. Tapos yun, kain kami. Pero wala kami <laughs> pera ngayon. Sayang yung sweldo, wala. Wala ka mga par. Next week lang daw. So, walang magagawa. Kundi, wala. So, ayun mga par, update ko mamaya mga par. So, kasi nga may duty tayo mamaya. So, bye-bye. Say, say, say. Smile. <laughs> Bye.